Ano ang binyag? Ang binyag ay ang sakramentong nagkakaloob sa ating kaluluwa ng bagong buhay ng biyayang nagpapabanal. Dahil dito, tayo'y nagiging mga anak ng Diyos, kaanib ng simbahan at tagapagmana ng langit. Anong mga kasalanan ang inaalis ng binyag? Inaalis ng binyag ang kasalanang mana or orihinal at ang lahat ng mga kasalanang aktwal na maaring nagawa ng bibinyagan. Sampo ng lahat ng kaparusahang naukol sa mga ito. Sino ang karaniwang ministro ng binyag? Ang karaniwang ministro ng binyag ay ang obispo, ang pari at ang diakono. Kung may panganib na mamamatay ang isang tao na hindi pa nabibinyagan, kahit sino ay maaari at kinakailangang magawad ng binyag. Paano iginagawad ang binyag? Ang binyag ay iginagawad sa pamamagitan ng paglulubog sa tubig o kaya'y pagbubuhos ng tubig sa noo ng taong bibinyagan, kasabay ang pagsasabi ng mga katagang ito: Binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Bakit kailangan sa kaligtasan ang binyag? Ang binyag ay kailangan sa kaligtasan sapagkat sinabi ni Kristo, ang hindi muling ipanganak sa tubig at sa Espiritu Santo ay hindi makapapasok sa kaharian ng Diyos. Kailan dapat binyagan ang mga bata? Ang mga bata ay dapat binyagan sa loob ng isang linggo matapos ang kapanganakan. Ang mga batang nasa panganib ng kamatayan ay kailangan mabinyagan agad.